Mga Gawa chapter six verse one up to fifteen. Na mga araw ngang ito, nang dumami ang bilang ng mga alagad, ay nagkaroon ng bulong-bulungan ang mga Grego Hudyo laban sa mga Hebreyo, sapagkat ang kanilang mga babaeng bao ay pinababayaan sa pamamahagi. At tinawag ng labing dalawa ang karamihan mga alagad at sinabi, hindi marapat na aming pabayaan ang salita ng Diyos at mga lingkod sa mga dulang. Magsihanap nga kayo, mga kapatid, sa inyo ng pitong lalaki na may mabuting katunayan, puspos ng espiritu at ng karunungan, na ating mailalagay sa gawain ito. Datapwat magsipanatili kaming matibay sa panalangin at sa ministeryo ng salita. At minagaling ng buong karamihan ang pananalitang ito at kanilang inihalal si Esteban, taong puspos ng pananampalataya at ng Espiritu Santo, at si Felipe, at si Procoro, at si Nicanor, at si Timon, at si Parmenas, at si Nicolas na taga-Antioquia na naging Hudyo, na siyang iniharap nila sa mga apostol, at nang sila'y mga panalangin na, ay ipinatong nila ang kanilang mga kamay sa mga yaon. At lumago ang salita ng Diyos. At dumaming lubha sa Jerusalem ang bilang ng mga alagad, at nagsitalima sa pananampalataya ang lubhang maraming saserdote. At si Esteban, na puspos ng biyaya at ng kapangyarihan, ay gumawa ng mga dakilang kababalaghan at mga tanda sa mga tao. Datapwat nagsitindig ang ilan sa nangasa sinagoga na tinatawag na sinagoga ng mga Libertino at ng mga Sireneo at ng mga Alejandrino at ng mga taga-Cilicia at taga-Asia na nangakipagtalo kay Esteban. At hindi sila makalaban sa karunungan at sa espiritu na kanyang ipinangungusap, na magagayoy nagsisuhol sila sa mga lalaki, na nangagsabi, narinig namin siya ay nagsalita ng mga salitang kapusungan laban kay Moises at sa Diyos. At kanilang ginulo ang bayan at ang mga matanda at ang mga eskriba, at kanilang dinaluhong at sinunggaban si Esteban at dinala siya sa Sinedrin. At nangagharap ng mga saksing sinungaling na nangagsabi, ang taong ito hindi naglilikat ng pagsasalita ng mga salitang laban dito sa dakong banal at sa kautusan. Sapagkat narinig namin kanyang sinabi na itong si Jesus na taga Nazareth ay iwawasak ang dakong ito at babaguhin ang mga kaugaliang ibinigay sa atin ni Moises. At ang lahat na nangakaupo sa Sinedrin na nagsisititig sa kanya ay kanilang nakita ang kanyang mukha na katulad ng mukha ng isang anghel. Amen.